Mariing pinabulaanan ni House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo ang kumakalat na plano umanong iregalo ng liderato ng Kamara kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang charter change para sa SONA nito ngayong taon. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Suportado ng mga mambabatas ang pag-usad ng mga hakbang ukol sa charter change sa Senado. Partikular na ang naging paghahain ni Senate President Juan Miguel Zubiri ng Resolution of Both Houses No. 6 na nagtutulak sa pag-amyenda sa ilang economic provisions ng konstitusyon para mapaluwag pa ang mga patakaran hinggil sa operasyon ng public utilities, educational institutions at advertising agencies sa bansa sa ngalan ng ibayong pag-unlad ng Pilipinas. Ayon kay Senate Committee on Constitutional Amendments Chair Robin Hood Padilla, napakagandang balita nito at kumpiyansa siyang kapag naaprobahan, magkakaroon ng bagong sigla ang ating ekonomiya. Para naman kay Senador Francis Tolentino, mas mainam ngang madagdagan pa ang sektor na sakop sa resolusyon.
Kung ako'y tatanungin, gusto ko na isama sana, siguro sa debate, gusto ko na isama sana yung minerals sa West Philippine Sea. Kasi meron Supreme Court decision na in-invalidate yung Joint Exploration Agreement ng pinasukan ng Pilipinas, Vietnam at China. Sabi ng Supreme Court, hindi tama yon. Para sa akin, para natin ma-explore, exploit, develop, extract ang natural resources sa West Philippine Sea, halimbawa, sa Recto Bank, kailangan natin ng puhunan ng ibang bansa, capitalization, at kailangan natin yung teknolohiya at equipment nila.
Si Senador Win Gatchalian binigyang diin naman na tanging economic provisions lang ng saligang batas ang bubusisiin nila at hindi kasali rito ang political provisions ng konstitusyon na sinegundahan din ng ilan pang senador. Habang para naman kay Senadora Imee Marcos,
Pag-aralan natin bilang pakikisama, pag-aralan, pero makikita sa umpisa pa lamang, una, con us is a slippery slope, ika nga. Dahil baka mabuklat pati political. At ikalawa, bukas pa rin dapat ang isipan natin na gawin na lamang batas. Baguhin na lang sa batas. Sabi nga, in accordance with law.
Sa panig naman ng Kamara, masaya si House Majority Leader Manix Dalipe na ngayon magkatuwang na ang Kamara at Senado sa pagsusulong ng Chacha. Habang si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo nanindigan namang walang kinalaman si House Speaker Martin Romualdez sa itinutulak na People's Initiative ng ilang grupo. Pinabulaanan din niyang may plano umano ang liderato ng Kamara na gawing regalo kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang charter change para sa State of the Nation Address o SONA nito ngayong taon.
Wala namang instructions na gano'n na let's do this, let's push this. Yung sinasabi, narinig ko na reregalo sa SONA. There's no such thing eh. There's no such thing. I've heard before the break na may mga ganon. So, but akala ko nga Senate will initiate that. Pero yun na nga, nagulat lang ako. I was overseas when I read the news na binabakbakan na yung Congress, tapos sa through PI, tapos kung ano na mga lumalabas, mga term extension. I should know because nasa communications ako speaker, wala naman binigay si speaker na gano'n na we have to do this, we have to push this. There's no such thing.
Sa hiwalay na pahayag, nanindigan naman si dating Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin na sa kabila ng mga issue, tuloy pa rin ang kanilang mga hakbang para sa People's Initiative. Giit ng mga mambabatas sa huli, pulso pa rin naman ng masa ang mananaig at ang tanging hiling nila ay ang ikabubuti ng bansa. Mela Lesmoras para sa Bayan.